Po sa ating lahat guys. Iikot na naman ako din sa aming mga tanim. At ako'y magkukuha po ng bunga ng okra. At aking ilalabon para sa almusal. Ayan ang aking tanim na mustasa guys. Medyo malambot na siya. Ito naman nasa kabila. Ano? Tapos doon sa kabila yung mga kamatis tsaka okra. Meron pa rin ako ditong mustasa na sa gulong na medyo napabayaan ng halaan guys. Ayun. Ano na nung sa mga halaman ko. Ano? Kukuha ko ng okra at maglalabon. Ayan, so punta ko din sa kabila. Tabi! Pasaway ko. Sayang guys, oh, yung ano ng paminta, yung bulaklak. Ayan siya. Oh. Yung mga bulaklak ng paminta po yan. Guys, apat na piraso, maliliit pa. Basta ayan boss ang ano, Taiwan na paminta guys, oh. Mahahaba yung kanyang ano, mahahaba yung kanyang bulaklak. Ari, oh, may butil na siya. Ayan, oh. Masarap din na gulayin ng talbos na rin balinghoy guys, gagataan. Napulupot na yung manok mo.
Napulupot yung ano, yung mga bunga yun. Siling demonyo guys kung tawagin. Ari ang tataba niya. Pangaano ko din sa okra. Kumulo na tay.
Ala, kanina pa, pinatay ko na.
Eh, ba't mo pinatay?
Ayaw mo mabantay ginagawa mo.
Ayan guys, nahugasan ko na yung okra. Ayan, tapos may prito akong isda na minansi. Ayan ang aming almusal. Tapos ako'y uuli din sa likod guys. Ayan ang puno ng bayabas. Wala namang bunga. Ano nangyari din sa puno ng avocado? Ito tayo. Tumumba na. Ayan guys, kailangan ng himayan yung ano. Kailangan ng himayan yung paminta kasi pag hindi siya nahimayan guys, manglaglag yung kanyang bunga. Umaawa ng Diyos, eh, marami siya ngayong bunga. Tinatanggal ko rin mga ano, sanga. Yung garni guys, tinatanggal. Tapos tinatanggal rin mga dahon para hindi matuba yung kanyang bulaklak. Tinatanggalan rin ng ano. Ayan. Nakakatuwa siya ngayon guys. Ang dami niyang ano. Ang dami niyang bunga. Bulaklak. Ayan, tinatanggal yung mga dahon niya. Kasi pag pinabayaan niyan guys, yung mga bulaklak niya ay manglaglag din. Sayang naman yung ano. Kagaya niyan, oh. Kagaya na rin, tinatanggal aring mga ari. Mag-iiwan lang ng isa. Medyo maganit na siyang anuhin doon. Ayan. Gaya na rin, babawasan ng sanga.
Yan. Aray ko, pinapak ako ng mga kwitib. Tapos aring mga tinanggal kong dahon ng mga kakawati guys, ilagay ko din sa puno, pang abono din yan pag nabulok.